Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon meron ulit tayong isang house raid dito kay Nanay, no? Kasi pinaayos nila yung kanilang bahay na so kung ano sa makakabuti para sa kanilang pagtira. So yun, inallowed naman tayo ni Nanay na makita natin, masilip natin yung kanilang bahay na ipinagkaloob po sa kanila ng NHA na kanila pong inayos, pinaganda para sa pagtira ho sa pagtira po nila eh maging kaaya-aya po sa kanila. So Nay, papasok na ako para kunan ko yung ano ho ninyo, Nay, ha? So ayan. So ito na ho yung bahay. Napakaganda at napakaluwang yung pagkakagawa na nung harap, ng extension. So ayun ho. At Nay, papasok na ako ha. So ang galing ng, ay, ano pala ito, Nay? Yung kisame, no? Plastic. Plastic yung kisame.
Dalawang ano ngayon eh.
Oho. Ang galing. Kakaiba yung design. So ayan ho. Ito na meron ho silang parang pinaka ano na rito. Parang pahingahan din at ito si Nanay.
Ako lang kasi ako mag-isa rito eh.
Opo. <laughs> Kumusta naman po kayo, Nay? Okay, mabuti po. So ayun yung lugar ni Nanay at napakaganda ng kanilang chandelier. Ito yung kisame. Ito yung plastic na nakikita natin na pang kisame. Ang galing ng pagkakagawa, oh. Dire-diretso na. So ayan, at ito na. At syempre yung glass na window, in-sliding na rin ho nila. At yun, papasok na kami na. Pasok ako na ya para. <laughs> Oh, ayun, ang ganda.
Huwag nang hubarin.
Hindi po, Nay. Okay lang po, Nay.
Sige.
<laughs> Ang ganda ng pagkakaayos, Nay. Nay, okay lang ba buksan ko ilaw, Nay?
Ito.
Sige po.
Napundi yan sa kulog.
Ay, ganun po ba? Mhm. Ay, kagabi, oho.
Pag nakulo, ito, nakadalawang palit na nga eh.
Kaya- Ah, ganun po, oho. So, ang ganda, meron pang design na ang galing ng pagkakagawa, oh. Ibang klase. Tsaka meron pang parang bar counter dito. At yung ginamit din ay plastic yung design. Oo. Plastic nga, oh. Ang ganda. Tsaka makikita ninyo, meron pang ilaw na talagang masasabi mo na parang bar counter <laughs> yung dito sa lugar na to. So ayun, ayun. At syempre, wow, napakaganda, napakaluwag na nung bahay. Nakikita ninyo, ang luwag, lumuwag at Kita nyo naman yung kanilang chandelier, oh. Napakabongga. At saka, yung kisame ay yung plastic nga, yung plastic yung kisame. Ang ganda na pagkakagaling, ganda rin pala. So, ang ganyan, oh. So, kakaiba. <laughs> Kakaiba dun sa mga naha-house raid natin yung design naman ng bahay na to. At parang kinabila naman. So, kadalasan kasi, at ito, ayos na ayos din, oh. Yung nilagyan nila ng design na parang paglalagyan na kung ano pang mga pwedeng pang display na ilagay. At kadalasan yung mga bar natin nandito sa may right side, dito sa lugar na to eh. So ngayon, ayan, nandito na at siyempre, naglagay ng another parang tawag dito. Ayun, lutuan. Ang lawak. Parang <laughs> nalawakan ako, no? Ang galing ng pagkagagawa. Dito, at the same time, dito nilagay ito, hindi na rito. Tapos, nilagay dito yung lutuan at ito yung kanilang lutuan na. Tapos, meron anuhan ng usok. Tapos, siyempre, ito pa rin yung lababo. At siyempre, ito pa rin yung CR. Ang ganda ng pagkakaayos. Ang galing. Ang luwag, napakaaliwalas. Ibang klase. Ayun, oh. Tapos, siyempre, ito na yung kwarto din nung nakatira dito. So, ayun, oh. Ah, ang ganda. Uy! Ay, ayos. Ginawang kwarto. Tapos, nilagyan ng bintana, oh. Oh, laki. Oh, ang ganda. Ay, oh, aliwanag din. Tapos, ng kwarto parang hindi nasakal. Kasi, ayan, tinan nyo tong kama na to. Parang family size, yung size ng kama. At the same time, nilagyan nila ng bintana dun sa kabila kasi parang corner lot na sila nung bahay na to. Tapos ayun ang kakaiba din dito, yung ceiling niya. Napakaganda. At ayun, oh. Wow. Tapos ito, na parang <laughs> namangha ako na pwede pala din yun gawin, no? Nandito na yung tawag dito, yung lutuan. Tapos, hindi naman ginalaw to. The same time, maluwag pa rin dito sa lugar na to. Ang galing. Di ba? Ang galing. Ayan. Ayan, oh, tingnan nyo. Ganda.
Ayan, oh. Mas maluwag. Tsaka, yung pagkakaano ng kisame,
Hindi, ano. Yung mga halo-halo tuloy magluluto na ako.
Ayun, oh. Ang galing.
<laughs> Kaya, no?
Oo.
Mas pa, oh.
Ginawang drawer, tapos, oh, no?
Parang hindi nga naman halo-halo. Ayan.
Oh.
Mga ano.
Ah, okay.
Oh.
Ganda, oh. Nilagyan ng, para nga naman na hindi, ano, no?
Hindi ka na dadating. Kaya halo-halo na.
Again, oh, oho, so yan po si nanay. Siya po yung nandito. Ayos, no? Pagkakagaling. Ng pagkakagawa. Tsaka yung maganda din yung kisame kasi ang taas. So napakaayos. Ibang klase. So ayan, no? Kikita nyo ang ganda ng pagkakagawa ng
Anak kong nagpaano sa iyo.
At ito si nanay, siya yung may-ari ng bahay. Nakiusap po tayo sa kanya na, tawag dito, i-house raid natin yung kanyang makeover sa bahay na to at makikita naman ninyo kung gaano talaga kaganda. Ayun, oh. Kita niyo, ibang ganda.
Yung bunso ko, ayun, yun.
Oho.
Yung sa iyo, ayun.
Ah, ang ganda. Ayan, oh.
Ganda ng pagka, ano, kasi nakalulot talaga.
Tsaka ito yung naano ko na, parang, kasi yung mga na-house raid ko na iba, laging nandito yung counter. Oo, ito nilagay nyo dito sa kabila. The same time, maluwag din pa dito sa may CR. Kasi doon sa ano, okay, ang galing, ayos ah. Pwede pala kasi karamihan na yung mga nakikita ko yung naano namin bahay na house raid namin na inayos, nandito yung counter. So parang ang sumikip nga naman dito. Pero nilagay nyo dito sa kabila, ang luwag pa rin dito ng workspace dito sa may parang lababo na. At yun nga, talagang naistorbo natin si nanay kasi si nanay ay nagpre-prepared na sa
Hindi ka na dadating. Halo-halo na ulit. Naglilinis kayo.
Nagpre-prepared na si nanay ng kanyang panghapunan. <laughs> Late na tayo nagpunta. At yun na nga ay, ayun, wala akong masasabi. Maganda. Ang ganda. Tsaka, nasa sa inyo na talaga, no? Yung bahay, kung papaano ninyo pagagandahin at tawag dito, aayusin para naman na sa ganun, lumapad, lumaki at lumuwag, na, di ba, maging kaaya-aya sa pagtira po ninyo. Pero napakagaling ng idea. So yun, kung sino man yung tawag dito, makakapanood dito, maaari kayong makakuha ng idea na pwede pala itong ganitong design sa mga pabahay na ibinibigay ho ng gobyerno. So kung kayo eh meron namang extra, pwede nyo rin itong gawin. At ito, Hindi siya hardiflex talaga yung plastic na mga napapanood natin sa ano na mayroon palang ganito lang, parang inilalagay na lang siya. Hindi ko lang alam kung mas mura sa Hardiflex kumpara dito sa mga plastic nito. Pero ayos, ang ganda. Pagkakaano, tingnan nyo. Oh. So dito tayo sa gitna ng bahay. Ito yung gitna ng bahay. Ito na palikod, sa loob, ayan, itong buong bahay. Ayun, siyempre, ito yung labas, yung parang veranda at kikita nyo dito yung pinaka, tawag dito, viewing area TV, yung pinaka ano nandito sa ano. At merong silang ginawang parang box na ibang <laughs> klase din. Galing nga, parang mas maganda nga to kaysa doon sa mga <laughs> na-house raid natin ang una kasi na-amaze ako, iba yung ano niya, parang maluwag pa rin, no? Ganda, ang galing ng pagkakaayos. Ayun, no? Tsaka yung kisame niya, kakaiba dahil nga plastic. Magaling yung tawag dito, mga nakatira dito kasi alam ko sila lang talaga nag-design, nag-create ng idea na yan para sa kung ano yung magiging tawag dito, magiging kapalagayan sa pagtira nila dito sa bahay. Siyempre, paano nila mamamaximize yung bahay na, ayun, katulad to, ang luwag, oh. Ang ganda. Wala akong masabi. Tapos yung kwarto doon, ang laki din, parang nalakihan ako ng <laughs> pagkakagawa. At saka nakakahinga ka din kasi yung kisame ay mataas. Ayan oh, nakikita nyo ba ako? Oh, ang height ko nasa 5'11". So, tinaas ko pa yung kamay ko. Siguro mga 8 na to. Tapos parang may mga 1 foot mahigit pa yung sa dulo ng aking kamay papunta dun sa ceiling. Kaya ayos, ang galing. Ibang klase. At ito yung nagustuhan ko na yung bar counter. <laughs> At ito yun, may ilaw. Kasi sa kabila nilalagay, yung kadalasan natin na house raid nandito. Ang galing. Ayos. Nakakatuwa naman na yung mga beneficiary ng mga pabahay, ganito yung ginagawa nila sa bahay na ibinigay po sa kanila. Ay, hindi naman totally bigay. <laughs> No? Babayaran din naman talaga ng mga beneficiary dahil wala naman hong libre itong mga bahay na to. Pero at the same time, pinagaganda ho nila yung bahay, inaayos po nila kasi siyempre para mas maging komportable ho sila sa pagtira. Ayan, no? Ganda. O, nakikita nyo ba? Lipat natin. So, ayun.
Wow. Ganda. Ibang klase. Lapad, tsaka ano, parang nakakahinga ka talaga. Yung parang hindi ka suffocate sa ano, kasi yung iba, nilalagyan ng kisame, pero ang baba kasi ng kisame, ayun, ang nangyayari, parang nasusuffocate ka, parang nadadaganan ka nung kisame sa baba. Pero ito, ang taas. Ang taas. Tsaka ayun nga, ang ganda rin pala itong pangkisame na to na ano, plastic. No? So ayun, no. Tingnan nyo. Ayos. Ganda, ang galing.
Wala pang gamit yan eh. Ang dami na nga gamit.
Pagkabili na siya.
Ayos, oh. Tapos ito, meron pang drawer. Itong bar counter, nakakatuwa. Ayan, oh. Nilagyan ng drawer para may mga magamit pa yun, oh. Ayun, oh. Galing. Galing, no? Tapos yung kalan, naka-install na talaga dito sa parang lababo. Pwede pala. Galing. Tapos, siyempre, yung likod, dito na. Kwarto. Tapos ulitin natin dito sa kwarto. Ayan, no. Ang lapad, ang laki. Ayos. Ang galing. Tapos hindi ka na madilimdim, gawa ng may bintana nga dun. Okay, tapos ito yung pinakalabas na. Ang ganda ng pagkakagawa din. So, papahinga ka, dito ka. Mag-ano na rin, ayun, no. Wow, ang ganda. Ah, ang ganda ng pagkakagawa ng idea. Parang gusto ko din tong gantong design, ah. Okay, so yun. Napakaganda talaga ng pagkaka-design ng bahay. Siguro ano to, interior designer. Kasi nakaka-amaze yung pagkakaayos. Kikita nyo itong sa likod natin, yung design nila na parang box type, pero parang skeleton din lang yung pagkagawa, hindi bulky, no? Pagkakaayos. So yun. Tapos ayun, yung bar counter nasa left side pagpasok nyo. The same tapos may drawer din. Ayos, kaya parang maluwag. Tapos ginawa nila ng lababo doon sa kabila. Kaya makikita nyo sa parang pinaka kusina na ay malawak pa rin, no? Kasi yung mga na-house raid natin na bahay, nandito yung bar counter. So masikip na nga naman pala doon, di ka masyado na makakilos. Pero since na nilagay dito nila sa kabilang side, parang ang luwag pa rin. Ayos. Ganda. So yun. Okay, so yun, maraming salamat sa May-ari ng bahay na pinahintulutan po nila tayong mabisita natin, maging content natin yung kanilang bahay, kung paano ho nila pinaganda, pinaayos para sa kung paano magiging magaan sa kanilang pagtira at magiging komportable ho sila. Kaya pinaayos ho nila yung kanilang bahay na ini-award o binigay ng NHA. Pero hindi totally bigay kasi babayaran din, wala hong libre na bahay ang gobyerno. Babayaran nyo rin ho siya, pero siyempre, doon sa mababang, yung akma lang na tawag dito, para doon sa mga naging beneficiary ng pabahay. Okay, so yun lang. Maraming salamat po ulit sa inyo dahil binigyan po ninyo kami o ako ng pagkakataon na mabisita, maging kontento natin yung bahay ninyo kung paano ninyo inayos, pinaganda. Natutuwa po ko dahil talagang kakaiba at kakaiba din to doon sa mga na-house raid ho natin na bahay na pinaayos din kasi <laughs> iba yung talaga yung aura compare doon sa mga nauna natin mga na-house raid. Ito talagang maluwag, lumawag sa the same time, mataas yung kisame. Yun din yung pinakagusto ko, yung mataas yung kisame kasi nakakahinga ka. Parang hindi ka nasasakal, hindi ka parang sinasakluban pagka mababa na yung pagkakagawa ng kisame. Pero paano nila napataas, no? Ano sinagad nila? <laughs> So, nagtanong din. Okay, so yun, maraming maraming pong salamat po ulit sa inyo. Salamat kay Nanay na pinayagan nila tayo ni Nanay na mabisita natin yung kanilang bahay at meron nga po pala tayong charity works, no? Meron tayong isa pang YouTube channel, ang pangalan ho natin ay Ardel Charity. So, doon po natin ina-upload yung ating mga videos regarding sa mga charity works ho natin. So maraming maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nag-views. Maraming maraming salamat po sa inyo. Siyempre, lalong-lalo na sa may-ari po ng bahay na to dahil pinayagan ho nila tayo na maging content natin yung kanilang bahay dahil ako din na-amaze din personally, no? Ganda. Ang galing. Ah, ang galing. Ganda nga diya. No, nasa sa inyo na lang talaga kung gusto niyo pagandahin din yung bahay ninyo. Kasi nga naman, kayo nakatira na, bakit hindi pa natin pagandahin? Hindi ba? Sana ma-inspire yung mga makakapanood nito na naging beneficiary din ho ng pabahay ng gobyerno na, di ba? Mapaganda at mapaayos din ho nila yung kanilang bahay. Paunti-unti kung medyo wala pang budget, so dahan-dahan lang. Hindi naman biglaan, pag-ipunan din natin. Kasi bahay na nga naman na natin. Tayo na yung titira, kaya mas mainam na pagandahin at ayusin na natin yung bahay. Okay, so yun lang po yung para <laughs> sa akin na ano. Kung medyo alanganin pa sa pagpagawa, pwede pa naman yan. Basta utay-utay lang. So yun, maraming pong salamat po sa inyo. Thank you, thank you po ulit. So yun si Nanay, binigyan ho nila tayo ng pagkakataon ni Nanay na mabisita natin yung kanilang bahay. So ayan si Nanay.
O, shoutout kay Nanay. Nay, maraming salamat. Binigyan ho ninyo kami ng ako pala ng pagkakataon na mabisita ko yung bahay po ninyo na napakaganda ho. So ito yung labas ng bahay ni Nanay na. Ang ganda ng pagkakagawa. Ayos, kaliwalas. Ayun. Galing ng pagkakadesign, Nay.